Ay, grabe mga kalingap ang usok ko. Oh, pagpag. Ah, ganda ng bahay dito sa lugar ng Baguio. Oo, mausok na maigi. Tabo na po yung bahay. Hindi po makita na yung bahay mga guys. Yung bahay dun oh. Dati po may bahay dun. Yung laking bahay dun. May yung bahay dyan. Eh, ngayon po oh, natabunan ng mga kalingap. Uh, ito po yung lugar ng uh, Baguio City. Nasa Baguio po ako ngayon. Uh, ngayon, shoutout po sa inyong lahat. Magandang araw po mga kalingap. Mga minamahal namin na super kami. Ang araw po na ito ay uh, araw ng uh, Sabado. So, nandito po ako ngayon para magtrabaho. Um, pansamantala dito muna po ako sa Baguio City. At uh, maraming mga kalingap mga kababayan natin. Ayan. Isang uh, mapagpalang araw po. Ayan, good evening, good evening, Luzon, Visayas at Mindanao. Mega mega shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong mga uh, sawa sumuporta sa ating YouTube channel at uh, pakilike po and share po ang ating YouTube channel. Jose Francisco po. Ayan po, ma ano na po kami, maumpisa na naman ang trabaho.